Sir, malungkot ka na naman.
Wala. Wala, wala to. Intindihin, wala to.
Sir, ako kasi nahihirapan kapag nagkakaganyan ka. Kung meron lang sana akong pwedeng gawin para... para gumaan ang loob niyo.
Pearl, I've already asked you this. Pero sana this time magpakatotoo ka. Bakit mo ginagawa lahat ng ito? Nung nagkasakit ako, inalagaan mo ako. Nung binaliwala ako ni Macy, pinangalagaan mo ako. You even saved my life.
Sir, gagawin ko po yun ng paulit-ulit.
Bakit? Pearl, sabihin mo sa akin bakit?
Sir, dahil mahal kita!
Anong problema? Mahal din kita! Panaginip lang pala yun.